Ang sarap mamili kung may pera ka lang sa wallet, talagang napakarami mong mapagpipilian ng mga bagay. Lalo na kung garne ang makikita sa tindahan na mayroong three four hundred.
Yan, gusto natin bumili ng mga gamit sa ating kusina.
Ah, pwede na. Tulad ng mga mangkok ay tamang-tama are sa mga lutuin na may mga sabaw na talagang magagamit mo ng gusto mga kabokalbs.
Oh. Tatlo. Ayos.
Lalo na kung ikay magluluto ng lomi, ay swak na swak are na lagayan o lalagyan. Good day mga kabokalbs! What's up mga kabokalbs? Di na ako dumaan sa public market ng Candelaria, ay shortcut are pauwi sa bahay.
Maraming tao ngayon.
Ay malapit din eh kapag dito ako dadaan. Kita nyo naman, ang dami taong namamaraka.
Dahil araw ng linggo, sa ating uh, pagtitinda dito sa public market ng uh, Candelaria.
Ganito ang sitwasyon kapag araw na linggo na talagang dinadagsa ng mga mamimili. At ari naman ang tuyo, napakasarap naman na re.
Yan eh, sarap naman.
Lalo na't kapag mayroon kang sinangag at kape, wala nang hahanapin pa kundi bumulos uli. Ay talaga namang mapaparami ang kain mo kapag karne ang pangulam natin. At may tinapa, masarap din na re, ihalo sa bulanglang.
Yan ang paborito natin uh, sinangag at kape.
Ah, swabe talaga. At pwedeng pwede tayo mag-stock na re.
Yan.
Ilalagay lang sa refrigerator para hindi masira agad. At yun, masarap pa re kapag maulan-ulan. Okay, lipat naman ako sa mga kakanin na talaga namang paborito natin lahat. Mayroon silang sumang labos na tawag sa Batangas.
Mga kakanin, mga kabokal, mga rito.
May suman uli na binalot sa murang dahon ng niyog. May bibingka, puto, nilupak, mahang mais at marami pang iba.
Daming pagpipilian.
Walastek, ang daming kakanin.
Ay,
Ay pira lang ang kulang. <laughs> Talagang hindi maubusan ng istorya din eh kapag nasa loob ng palengke.
naman, nagtitinda ng mga prutas.
Ari naman kay kuya, mga prutas ang itinitinda naman niya. Shout out sa'yo, kuya.
Okay.
Tulad ng una ko sinabi, shortcut ari pa uwi at naiwas din ako sa init.
Yan.
Ay sobrang napakainit mga kabokalbs.
Para makaingat tayo sa init.
Nangingintab ng ulo ko din eh. Ay bawal na bawal mainitan at baka may masilaw.
Ngayon. Ano ma'am, sobrang init mga kabokal.
<laughs> Shout out sa'yo ate. Ang dami mong tinda. Iba-ibang mga bagay, bilang klase o uri.
Ito yung uh, mga tinda na po.
Tulad ng isang tindahan o sari-sari.
Mga gamit na gamit natin.
Marami itong tinda na iba-iba na iyong mapagpipilian at mabibili.
Ayan.
Ay kadami naman talagang tinda ni ate. Punta na kayo din eh, mga kabokalbs. Ay larga! Kahit santing ang init, ang sarap umikot sa palengke. Ang dami mong makikita, tapos ang hirap pumili ng bibilhin. Ah, ah, ay kulang ang dalang pira, mga kabokalbs. <laughs> Kita nyo naman, may kamatis, sibuyas, at yun, panutsa. Ay walas, ting, nakakita na naman ako ng panutsa. At dini naman mga kabokalbs, sa tagpong are, mga gulay naman ang makikita natin.
Yan, ganito.
Araw po ng linggo, kaya maraming uh, magtitinda na dumarayo po rito. Ayan.
one fifty ang quality natin.
Ay pwedeng pwede na rin sa apat one hundred, ay malalaki naman. Pati yung ubas, one fifty, ay okay. Ay mga suki, puntahan nyo na. Shoutout sa inyo ate at kuya, meron pa pala silang tinda na itlog na pula, ay Panama sa kamatis, ay perfect na perfect. Ang sarap. Ho, largaw na uli at mataas na ang init. <laughs> Dini naman sa dako ay may nagtitinda ng honeybee, ay tamtama rin sa may mga inuubo. Gamot are, bigyan mo lang ng kalamansi, ay tanggal ang ubo mo mga kabokal. Purong pulot na laywan, ay tandang-tanda ko pa nung kami namumuhang ni na utol doon kay Paligawan. Okay, shoutout sa iyo ate. At sa karatig naman niya, mga talong at talbos ng kalabasa ang tinda niya. Ay tamang-tama rin sa bulanglang. At shout out din sa iyo ate. Ay mga kabokalbs, hindi pa rin tapos ha, may parto pa. At sa aking pinsan ay ari na ang iyong hiling. <laughs> Shout out sa iyo, sa aking puging pinsan na si Leomart Patricio. Artistahin ay, walas take, kapugi.